Ang mga kumikilala sa Diyos sa lahat ng bagay ay tunay na pinagpala.
범사에 하나님을 인정할 줄 아는 사람은 정말 복 있는 사람입니다. 그 사람이 가장 이 세상에서는 지혜 있는 사람이라고 볼 수 있겠습니다.
Ang ganitong tao ay maituturing na pinakamatalino sa mundong ito.
고린도전서 이 장 십이 절의 말씀 함께 보도록 하겠습니다.
Tingnan natin ang First Corinthians chapter two verse twelve.
우리가 세상의 영을 받지 아니하고 오직 하나님께로 온 영을 받았으니 이는 우리로 하여금 하나님께서 우리에게 은혜로 주신 것들을 알게 하려 하심이라.
Ngayon ay aming tinanggap, hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritong mula sa Diyos, upang aming malaman ang mga bagay na walang bayad na ibinigay sa amin ng Diyos. Na ang mga bagay na ito ay aming sinasabi hindi sa mga salitang itinuro ng karunungan ng tao, kundi ng itinuturo ng karunungan ng Espiritu na ipinapaunawa ang mga espiritual, sa pamamagitan ng ano natin dapat na ipaunawa ang mga espiritual na bagay, ng mga espiritual.
우리가 이것을 말하거니와 사람의 지혜의 가르침 말로 아니하고 성령의 그 지혜에 가르친 것으로 하니 신령한 일은 반드시 뭘로 분별하라고 했습니까? 신령한 일은 신령한 것으로 분별하느니라. 신령한 것을 육적인 차원에서 보게끔 만들어버리는 거예요.
Hindi natin dapat na hayaan ang ating mga sarili, na malinlang sa pagsisikap na tingnan ang mga espiritual na bagay, mula sa pisikal na pananaw lang.
절대 우리가 이런 데 속아서는 안 되겠습니다. 이래서 신령한 것을 어떻게 분별하라고요?
Kung gayon, paano natin matutukoy ang mga espiritual na bagay?
신령한 것으로 분별하느니라.
Sa mga pananalitang ayon sa Espiritu.
십사 절입니다.
Verse fourteen.
육에 속한 사람은 하나님의 성령의 일을 받지 아니하나니 저희에게는 미련하게 보이며, 하나님 안에서는 굉장한 지혜인데 육에 속한 사람들이 성령의 지혜대로 행하시는 일들을 바라보게 될 때는 어떻게 보인다고요?
Ngunit ang taong hindi ayon sa Espiritu ay hindi tumatanggap ng mga bagay ng Espiritu ng Diyos, sapagkat ang mga iyon ay kahangalan sa Kanya. Sa Diyos, tinuturing itong dakilang karunungan, pero sa mga hindi ayon sa Espiritu, nagmumukhang ano ang mga bagay na nagmumula sa karunungan ng Espiritu.
미련스럽게 보이더라 그랬습니다.
Tinuturing nila ang mga ito na kahangalan.
또 깨닫지도 못하나니 이런 일들은 영적으로라야 어떻게 한다고요?
At hindi niya yun nauunawaan, sapagkat ang mga iyon ay nauunawaan sa pamamagitan ng ano? Ng Espiritu.
분별할 수 있다고 했어요.
Ang karunungan na ipinagkaloob sa atin ng Diyos ay hindi katulad ng karunungan ng mundong ito.
그래서 하나님께서 주신 지혜는 이 세상 사람들이 가지고 있는 지혜가 아닙니다. 가나의 혼인잔치에서 예수님의 어머니였던 마리아가 뭐라고 얘기했습니까?
Ano ang sinabi ni Maria, ang ina ni Jesus, sa handaan ng kasalan sa Cana?
너희는 가서 주께서 무엇을 말씀하시던 그대로만 너희들이 하면 된다.
Sinabi niya sa mga lingkod, gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo. Ito ay dahil nalalaman niya at sumasampalataya siya na ang lahat ng kayamanan ng karunungan at kaalaman ay nakatago kay Jesus.
왜냐하면 그 속에는 지혜와 지식의 모든 보화가 감춰져 있다는 사실을 알기 때문입니다. 믿기 때문이죠.
Kaya sinabihan sila ni Maria na gawin ang eksaktong sinabi ni Jesus.
그러니까 그대로 예수님께서 돌 항아리에다가 물을 갖다 채우라고 하시니까 하인들은 하라는 대로 물을 채웠습니다.
Sinabi ni Jesus, punuin ninyo ng tubig ang mga tapayan, kaya pinuno ng mga lingkod ang mga ito hanggang sa halos umapaw ito, gaya ng iniutos sa kanila.
그리고 떠다가 연회장에게 갖다 주어라.
Kumuha kayo ngayon, at inyong dalhin sa pinuno ng handaan.
떠다가 주니까 그 포도주 맛이 너무나도 참 신비로운 어떤 그 맛이더라는 것입니다.
Nang ginawa nila ito, nakita nila na naging mataas na uring alak ito. Kahit na pinuno lang ng tubig ng mga lingkod ang mga banga, ang tubig na iyon ay naging alak.
종들은 물만 채웠을 뿐인데 그 물이 포도주로 변한 것입니다.
Nangyari ito dahil ginawa nila ang sinabi niya.
하라신 대로 그대로만 하라고 했을 때 이 땅에 오신 성령 하나님 그리스도 Ahnsahnghong, 성령의 신부로서 이 땅에 오신 새 예루살렘 하늘 어머니, 공연히 이 땅에 육체의 장막을 쓰시고 이 땅에 거하시는 것 아닙니다.
Ang Diyos Espiritu Santo na si Kristo Ahnsahnghong at ang makalangit na inang bagong Jerusalem, ang babaeng ikakasal sa Espiritu, ay hindi pumarito sa lupa sa laman ng walang dahilan.
우리를 구원하실 목적으로 이 땅에 오셨습니다.
Dumating sila sa lupang ito para sa layuning iligtas tayo.
그래서 사도 바울은 고린도 교인들에게 편지할 때 하나님의 지혜가 아무리 미미하다고 하더라도 아주 지혜 있는 사람의 그 지혜보다는 어떻다고 했습니까?
Kaya nang sumulat si Apostol Pablo sa mga miyembro sa Korinto, sinabi niya na ang karunungan ng Diyos, gaano man ito kawalang kabuluhan tignan, ay higit na mataas kaysa sa karunungan ng pinakamatalinong tao. First Corinthians chapter one verse twenty-five.
고린도전서 일 장 이십오 절.
Sapagkat ang kahangalan ng Diyos ay ano, higit na matalino kaysa mga tao, at ang kahinaan ng Diyos ay higit na malakas kaysa mga tao.
하나님의 미련한 것이 사람보다는 어떻다고요? 지혜가 있고 하나님의 약한 것이 사람보다는 강하더라 구했습니다. 그렇다면 우리가 가지고 있는 작고 작은 지혜에 우리 영혼을 의지하고 영혼을 의탁해 갈 것이 아니라 아버지 어머님 지혜에 의지해 갈 수 있는 어디로 인도하시든지 끝까지 따를 수 있는 믿음도 되시고 지혜도 되시기를 거듭 부탁드리겠습니다.
Kung gayon, para sa kapakanan ng ating mga kaluluwa, sa halip na dumepende sa ating sariling limitadong karunungan, dapat tayong dumepende sa karunungan ng makalangit na Ama at Ina. Nais kong muling hilingin sa inyo na magkaroon ng karunungan at pananampalataya na sumunod sa Diyos saan man nila tayo akayin. Maraming salamat.
감사합니다.